Sisig. Wow, sisig. Sisig yan, oh, sisig. Ganito ba kayo magsisig? Ha? Ganito ba kayo magsisig?
Okay na yan, patay mo na, luto na yan. Yun na lang. Para maganda na.
Sisig yan. Ang lalaki ng sisig mo. Sisig ba yan? Lalaki naman ng gayat.
Okay lang yan. Para isang kuha na ng dalawa.
Bawal ito sa inyo. Ha? Bawal ito sa inyo. Ano? Bawal.
Alta presyon ba yan?
Ha?
Alta presyon?
Oo.
Hindi lang.
Ma-high blood kayo nito. Ano, ma-high blood eh. Wow, sisig. Sisig yan, oh. Oh. Sisig. Mo yung lagyan mo ng tubig para hindi ano. Oh, saan mo, sinama mo yung utak.
Hayaan mo na para malasa dyan.
Wow, sisig. Ay, mayonnaise niyan.
Andun. Mamaya mo na lagyan ng mayonnaise. Baka maumay ka na.
Sisig, oh.
Bigay mo ko kay Valerie, oh.
Sizzling sisig. Maskara. Sino hindi kumain nun? Sarap. Sisig.
Kuha ka ng kalamansi doon.